Pwede bang uminom ng paracetamol ang taong may sakit na T B kapag under treatment pero may lagnat? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na T B ay dulot ng bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis. Ito ay sakit na nakakahawa, kaya dapat ay magamot ito. Ang gamutan sa sakit na T B ay inaabot ng anim na buwan o higit pa. Dapat inumin ito araw-araw sa parehong oras at hindi dapat maglalaktaw para maging epektibo ang gamot at gumaling sa sakit na ito. Samantala, habang umiinom ng gamot sa T B ay hindi maiwasan ang pagkakaroon ng lagnat. At para sa katanungan kung pwede bang uminom ng paracetamol ang taong may sakit na T B habang umiinom ng gamot o under treatment, ang sagot po dyan ay hindi po advisable ang taong may sakit na T B na uminom ng paracetamol kapag under treatment dahil makakaapekto ito sa kanyang kalusugan tulad ng pagkasira ng atay at makakapagpa-delay o maantala ang epekto ng gamot sa T B. At bilang karagdagan, makakatulong ang pag-inom ng maraming baso ng tubig para bumaba ang lagnat. Sa kabilang banda naman, kapag tuloy-tuloy ang pagtaas ng lagnat ng taong may sakit na T B, kailangan ay magpa-check up o dalhin sa doktor para malunasan ito. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.